Bilang kabayaran, nakatanggap ang ating pangunahing bida ng isang hindi inaasahang gantimpala, isang tagumpay na nagbigay ng 5 bonus sa lahat ng katangian, kasama pa ang 500 achievement points. Sa unang tingin, tila maliit na bagay lamang. Ngunit habang nakatitig siya sa screen, napagtanto niyang ang mga puntos na iyon ay may mas malalim na kahulugan, magiging sulit lalo na sa hinaharap. Hindi ito simpleng dekorasyon, ang mga puntos ay susi sa pag-unlock ng iba't ibang uri ng kakayahan. Sa tamang paggamit, kaya nitong palakasin ang isang tao ng paulit-ulit. Walang hanggan ang posibilidad. Ang unang nakatanggap ng tagumpay na ito ay ang ating bida, sinundan ni Haro, at pagkatapos ay si Vulcan. Kitang-kita ang pagtataka sa mukha ni Vulcan. Hindi niya inaasahang mabibigyan siya ng anumang gantimpala. Ngunit napaisip ang ating bida, na si Jin Hyuk, marahil ay sapat na ang galing at pagsisikap ni Vulcan upang maging karapat-dapat. Gayunman paman, hindi niya rin maiwasang isipin na siya dapat ang tumanggap ng gantimpalang yun, sa kabilang banda. Handa na ring isuko ni Haro ang kanyang gantimpala kay Jin Hyuk, na tila isang tahimik na pangakong sabay nilang tatahakin ang landas ng hinaharap. Ngunit alinlangan si Jin Hyuk. Muling bumalik sa kanyang isipan ang mga alaala ng pagkakanulo. Puno ng mga pagdududa ang kanyang puso. Hindi na siya ganoon kadaling magtiwala. Nag-iisip siya na baka sakaling ito'y isang patibong lamang, hindi siya nagpapakakampante, isang panlilinlang na nakabalot sa anyo ng gantimpala. Kung nais talaga ni Haro na makamit ang kanyang tiwala, kailangan niya itong patunayan. Kung hindi, mawawala ang isang maaasahan na kakampi, katulad ng ating bida na si Jin Hyuk. At biglang isang kaganapan ang naganap, isang bagay ang hindi inaasahan na nangyari. Nagbukas ng portal ang dalaga, inalis ang kanyang maskara, at muling isinuot ito, kasama ang iba pa niyang gantimpala. Nakatingin si Vulcan, hindi makapaniwala. Ngunit si Jin Hyuk, nakatuon ang tingin sa maskara. Napaisip, alam niya ang kahulugan nito. Hindi ito basta-bastang aksesorya, taglay nito ang piraso ng mismong diwa ng isang tao. Ang ipamigay ito ay hindi simpleng desisyon. Ngunit narito siya, handang isuko ito. Napatanong siya kung bakit, sambit ni Haro, ipinaliwanag niya, isang pasasalamat para sa dalawang beses na pagliligtas sa kanya ni Jin Hyuk. Ang maskara ay simbolo ng tiwala. At para sa kanya, ang tiwala ay sagrado. Pagkatapos, si Haro ay naglaho. Ngunit sa kanyang pagkawala, unti-unting nalantad ang katotohanan, paghihiganti. Winasak ang kanyang nayon, siya na lamang ang natira. Punong-punong ng galit ang kanyang puso. Sa gitna ng matinding damdamin, muling nagpakita ang dalaga. Iniabot ang kanyang gantimpala at nag-alok, "Sumama ka sa akin, sa tore." Naantig si Jin Hyuk sa kanyang katapatan. Tinanggap niya ang alok, ngunit nagbabala, kung siya'y pagtataksilan, may kapalit itong mabigat na kabayaran.
Luha ng kaligayahan ang dumaloy sa kanyang mga pisngi ni Haro. Para sa kanya, ito'y higit pa sa isang kasunduan. Isa itong panibagong simula. Samantala, si Jin Hyuk ay walang pakialam sa ibang gantimpala. Mga pangalan, mga titulo, walang halaga sa kanya ang mga ito. Habang iniiwan niya ang mga ito, may bagong mga kagamitan na lumitaw, isang mana ring, kwintas, at mga hako. Sinuri ito ni Vulcan, at tumango sa pagkakasya. Bagamat tahimik, malinaw na nasiyahan siya sa kanyang nakita. Ang mga ito ay perpekto para sa isang necromancer, isang umaasa sa mana upang palakasin ang kanyang mga nilalang. Pinatibay nito ang kanyang mga summon ng 45%, isang uri ng buff na napakahalaga. Napagkasunduan nilang ang susunod na destinasyon ay ang lungsod ng Bon. Ngunit pagdating nila roon, tahimik ang paligid. Walang tao. Hinala ni Jin Hyuk, na nagsipagtakas na ang mga mamamayan, maaaring nagtago sa gubat o umakyat na sa ikalawang palapag upang makaiwas sa paparating na panganib. Ngunit may isang bagay na hindi niya malimutan. Isang pangako, isang kasunduan sa isang demonyo. Itinanong niya ito, sumagot ang demonyo, kalmado at may tiyaga, at sa mesa, lumitaw ang isang singsing. Naglalabas ito ng enerhiyang demonyo. Napataas ng kilay si Jin Hyuk. Ramdam niya ang pintig ng kapangyarihan mula rito. Ang ganitong enerhiya ay hindi lamang bihira, ito'y mapanganib. Karaniwan, ang sinumang may ganitong bagay ay kailangang magpasakop sa demonyo. Ngunit ang singsing na ito, nagbigay ng daan sa pinakamataas na uri ng mana, nang walang anuman na kapalit o pagpapasakop. Isang bagay na halos imposible. Kaya't nakita ni Jin Hyuk ang pagkakataon. Tinanggap niya ang alok ng demonyo, at nakipagkamay. Si Vulcan, laging mausisa, ay iminungkahing magpatuloy silang umakyat sa tore. Ngunit si Bal, isa pang tagamasid, ay nakatingin, puno ng inggit. Humiling din si Bal ng isang pakikipagkamay, ngunit tumanggi si Jin Hyuk, maliban na lamang kung may kapalit na regalo. Si Vulcan, nakatunog ng pagkakataon, humiling din ng ilang bagay mula sa demonyo. Hindi tumutol si Bal. Sa halip, lumikha siya ng isang misyon. Isang misyong eksklusibo lamang sa ating bida. Ngumiti si Jin Hyuk. Ngayon, malinaw na sa kanya, ito'y isang larong pabor sa dalawang panig. Ang tore ay naghihintay.